Hello, what's up mga kalapatids? Hello guys, welcome back sa aking channel. Uh, ngayong araw na to, ang gagawin natin ay mag-aabang tayo ng club training namin. Uh, bali, ang release point niya is Tayabas, Quezon to San Leonardo, Nueva Ecija, dito nga sa location ko. Bali, lima pa yung kalapati ko. Uh, apat na training na lang. Uh, first lap na ng aming karera, uh, G R P C, uh, Gapan Racing Pigeon Club. Kaya tara, samahan nyo ako, mag-abang na tayo. So mga kalapatids, magpo-forecast tayo. Bali, ito, sa Mabsy. Magpo-forecast tayo. Ayan, bali ano na pala. Distance is one hundred sixty-two point seven zero kilometers. Release point, Tayabas, Quezon. Ayan guys, mga kalapatids. Okay, forecast ko sa location ko. Ayan. Kaya abangan na tayo. Ito siguro magpapauwi niyan. Meron na. Try natin. Okay. Kaya tayo isa. nine fifty-nine. Hindi nakapuling. Sayang.
Dalawa pa lang from Tayabas, Quezon. Okay. Apat na pauwi natin from Tayabas, Quezon. Apat na. Kulang pang isa. Pahirapan yata ah. Yan. Fresh from Tayabas, Quezon.
One eternity later.
Ayan, late na umuwi. From Tayabas, pang fifth bird natin. Tayabas, Quezon. Alright. Hapon na siya umuwi. Nahirapan yata.
Ayan, uh, shoutout nga pala kay Kevin Romero, uh, Rafael Malinaw, uh, Justin Paulo Pascua, uh, Bon Percival Ramos, Kevin Romero, Abel Santos, John Di Vera, Kenneth Lozano, Jai Alba, Kyle Ruelos, uh, Mark Vincent Raposas, Ian Jake, Zumba T V, hi guys, Carlo Boco, Albert Pacleb. Hello sa inyo guys. Maraming maraming salamat sa uh, pagtutok sa aking channel. Thank you.